Hello guys, ito nga pala yung ano, yung sinabi ko sa inyo na Honor X8B guys, na naka 512 na yung memory. So titingnan natin yung specs niya guys, ito. 16 GB RAM with 512 GB ROM. Gaano kalaki yung guys, oh. Sulit na sulit kayo dyan, no? Sa presyo lang yan na 12,999. So ang model niya guys ay Honor X8B. Tapos ito yung itsura niya. Ang nandito kasi ay glamorous green. Yan, glamorous green itong naka-display dito. Yan, kung makikita nyo guys, ayan. So pagdating sa specs guys, napakataas rin ng specs nito, ano? Naka Snapdragon na yan, no? Tapos AMOLED. Naka AMOLED na po siya. Tapos ang maganda pa dito, yung unahang camera niyan guys. Ayan, yung unahang camera niya naka 50 megapixel yan. Tapos sa likod guys, naka ano siya, naka 108 megapixel. So sulit na sulit kayo sa ibabayad nyo dito guys. Tapos ang maganda pa dito, 512 nga yung memory niya. Tapos may dual video na yan, no, sa mga gusto ng nagba-vlog o ng sabay. Ayan, no. Kanyang dual video. O, di ba? Tapos pag nag-video kayo kay Honor, ayan, pwede nyo siyang ma-post, napo-post siya, tingnan nyo yan, ayan, napo-post siya, oh. Ayan, napo-post siya. Tapos kung gusto mo ano dito, ibalik mo dito, pindutin mo lang ulit itong resume. Ayan, nare-resume siya. Di ba? Tapos, ang maganda pa dito guys, kay Honor X8B, bukod sa mataas yung memory, mataas rin yung RAM niya kasi 8 plus 8 siya, bali naka 16 GB RAM na ito guys. Tapos mukha siyang iPhone kung titignan nyo yung design niya guys. Tapos isa pa sa kagandahan nito guys, may dynamic island na siya. Ito, pakita ko sa inyo paano gumagana yung dynamic island niya. Mag-set lang tayo dito guys ng ano, kunyari set natin 1, 2 hours. Yan, tapos exit nyo lang siya dyan, exit nyo lang siya. Ayun, naka-dynamic island na siya. O, di ba? Tapos pag gusto nyo na may flashlight naman yung video nyo, kunyari gusto nyo may yung video nyo may flash, may flashlight sa unahan. Tan tararan, o ayan, o, pwede na sa gabi. O, di ba? Di ba yan? Flashlight tayo dyan. Diba? Di ba okay na okay? So yun lang guys, no, sa mga bibili, gusto niyo pumunta dito sa kung malapit kayo sa area namin, no, SM Santa Rosa, Phone Style. Punta lang kayo dito guys, hanapin niyo lang po ako, no. Papakita ko yung store namin guys. Dito lang yan sa SM Santa Rosa Phone Style. Ayan guys, oh. Sa mga gustong magbili ng ano ng phone ni Honor, puntahan niyo lang ako dito. Pangalan ko ay Mario, no. Puntahan niyo lang ako dito sa Phone Style. So, salamat.